He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Nakakita ka na ba na albularyo na pumasok sa gubat at dalawampung taon nawala? Tapos isang gabi, bumalik, pero hindi na tao ang anyo? Isang batang babae ang nilagnat, tumirik ang mata. At sa gitna ng ulan at takot, isa lang ang sigaw niya, Simeon. At mula sa kadiliman ng gubat, may nilalang na bumalik dala ang kasalanan ng buong baryo. Anong itinatagong lihim ang nilamon ng gubat? Bakit ang mga patay parang ayaw ng manahimik? Kung handa kang marinig ang isang kwentong hindi mo basta-basta makakalimutan. Isang kwento ng sumpa, ng kasinungalingan at ng mga multong bumabalik. Panoorin mo to hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakatindig balahibong kwento, mag-subscribe ka ng gayon. At i-comment kung anong kwentong Pilipino ang gusto mong buhayin natin sa susunod. Albularyong nawala sa gubat, bumalik dalawang dekada makalipas. Sabi nila, kapag tumahimik ang gubat ng San Rafael sa disoras ng gabi, may kaluluwang bumabalik. Huni ng kuwago. Langit-ngit ng kawayan. Biglang titigil ang hangin. Tapos, maririnig mo ang mahina, basang yapak sa lupa. Dati, may isang albularyo sa baryo. Si Lolo Simeon. Bantog sa galing niyang manggamot gamit lang ang mga dahon, ugat, at bulong. Pero isang araw, pumasok siya sa gubat. At hindi na muling nakita. Dalawang dekada. Walang kahit anino. Walang bakas. Walang bangkay. Pero isang gabi, sa gitna ng bagyo, may isang batang babae na nilalagnat, hindi maipaliwanag. Tumitirik ang mata, sumisigaw ng pangalan, Simeon. Siya raw ang makakatulong. Siya raw ang hinihintay. Takot ang buong baryo. Lahat ng matatanda, nagtago sa bahay. Walang gustong magsalita. Pero ang matandang manghihilot, si Aling Teresing, bumulong lang, halos hindi marinig. Ang kasunduan, bumabalik na. Kinabukasan, may nakita silang bakas na paa sa lupa. Basang-basa kahit tirik ang araw. Sunod-sunod na yapak, papasok sa loob ng simbahan. Pero walang katawan. May amoy na dahon na alagaw. May mahinang huni na parang tinig ng matanda. Ang pari, biglang nagkasakit. Nagwala sa kumbento. Isang gabing umulan. Sumigaw siya. Hindi natin tinupad ang usapan. Bago pa man siya madala sa ospital. Tumigil ang ulan. Tumigil ang hangin. At sa labas ng kumbento, may nakatayong lalaki, balot ng putik, may puting hibla ng buhok. Ang mata niya, hindi mata ng tao. Hindi rin mata ng demonyo. Parang puno ng galit na hindi natulog ng dalawampung taon. Sabi ng ilang nakakita, may hawak siyang lumang bote, may likido sa loob. Umaalon kahit walang galaw. At may basag na tinig na narinig ng lahat. Ang sumpa, hindi nawawala. Ang utang, kailangang bayaran. Walang gustong lumapit. Walang gustong tumingin sa mata niya. Pero ang batang nilalagnat, biglang bumangon sa higaan. Tumayo ng tuwid. Lumakad palapit. Tumingala sa kanya at bumulong. Lolo, handa na po kami. Sa oras na yon, biglang lumiwanag ang buwan kahit madilim ang ulap. At ang paligid, Tila huminto sa paghinga. Isang kaluskos mula sa likod ng mga pon. Sunod ang sigaw ng isang inang nawalan na anak dalawampung taon na ang nakalipas. Simeon. Ibalik mo ang anak ko. Walang sagot. Tanging hangin lang na malamig, parang hininga ng patay. At sa lupa, may mga ugat na gumapang paakyat, parang hinahanap ang puso ng gubat. Gumapang ang mga ugat sa paa ng babae. Hindi siya makagalaw. Parang may humihila sa kanya pababa. Papunta sa ilalim ng lupa kung saan nagsisimula ang itinatagong kasaysayan ng baryo. Hindi lang ikaw ang nawalan. Bulong na tinig na hindi galing sa bibig. Tinig na naririnig mo sa isip. Parang alon na alaala. Biglang bumukas ang lupa. Mabagal. Parang hininga ng daan-daang taon. Lumabas ang usok na amoy nasusunog na dahon at luma ng kandila. At sa gitna ng apoy, may lumitaw na mga mukha. Mukha ng mga bata. Mukha ng mga nawawala. At isang matandang babae, nakalugay ang buhok, nakasuot ng baro't saya. Nakangiti na malamig. Tinago ninyo ang kasinungalingan. Gayon, panahon na para marinig ng gubat ang katotohanan. Ang albularyo hindi na nagsalita. Lumuhod siya sa gitna ng sigaw ng hangin, at tinaas ang bote. Sa loob nito, may itim na likido. Gumagalaw na parang buhay. Isang patak lang. At muling umalingawngaw ang iyak ng sanggol mula sa ilalim ng lupa. Balik ka na, anak. Bulong ng matanda. Ngunit hindi sa batang babae siya nakatingin, kundi sa isa sa mga mukha sa usok. Isang sanggol na hindi tumanda. Nakatingin din sa kanya. At ngumiti. Ngunit ang sanggol, unti-unting naging abo. Bago pa man siya tuluyang mawala, may malamig na kamay ang humawak sa bote. Isang batang lalaki. Nakadamit ng lumang uniporme ng paaralan. Walang mata. Tanging itim na butas na parang walang katapusang gabi. Hindi kami pinaniniwalaan noon, sabi niya. Gayon, kayo naman ang hindi paniniwalaan. At sa isang iglap, pumatay ang buwan. Nagdilim ang lahat. At mula sa lupa, isang boses ang sabay-sabay na umalingawngaw. Ibalik ninyo ang hindi sa inyo. Ibalik ninyo ang kinuha niyong buhay. Bago kami kumuha muli. Lumindol ng mahina. Hindi galing sa ilalim ng lupa kundi sa loob ng mga dibdib ng bawat tao sa baryo. Parang may hinihila mula sa kanilang alaala. Mga kasalanang tinakpan, mga lihim na itinago sa simbahan, sa eskwelahan, sa mga bahay na may altar pero may bangkay sa ilalim ng sahig. Ang simbahan, biglang tumunog ang kampana. Walang humihila sa lubid. Pero bawat tunog, parang lagot na panata. T K, T K, T K. Tatlong beses. Tapos, katahimikan. Hanggang sa may marinig na humahagulgol. Isang lalaki, si Mang Cardo, dating kagawad. Matanda na, pero lumuhod sa gitna ng daan. Hawak ang dibdib, umiyak na parang bata. Ako ang nagsabi kay Lolo Simeon na pumasok sa gubat.
Sabi ko may batang nawawala. Pero hindi ko sinabi ang totoo." Lahat tumigil. Si Aling Teresing, tinakpan ang bibig. Si Padre Marcelo, napaatras. "Yung batang hinahanap. Anak ko. Anak sa pagkakasala. Anak ko sa babae sa kabilang baryo. At pinatay ko siya." Isang sigaw ang sumabog mula sa gitna ng gubat. Hindi tao. Hindi hayop. Parang kaluluwa ng libo-libong namatay sa kasinungalingan. At sa harap ni Mang Cardo, lumitaw si Lolo Simeon. Mukha niya ngayon, putol-putol na balat. Parang hindi niya suot ang sarili niyang katawan. Sa bawat bulsa ng kanyang barong, may dumudungaw na mga mata. Maliit, puti, nakatitig sa lahat. Tahimik siya. Pero ang bote biglang lumipad mula sa kamay ng batang lalaking walang mata. Tumama sa lupa. Nabasag. At mula sa basag na bote, tumulo ang itim na likido. Pumunta sa mga ugat. At ang buong lupa ng baryo nagsimulang huminga. Mabagal. Mabigat. Buhay. At sa mga pader ng simbahan, may mga lumang pangalan na lumitaw. Mga pangalan ng bata. Mga pangalan ng nawala. Kung sino ang may sala, bulong ng hangin. Ay di lang yung kumitil, kundi yung tumahimik. Biglang umihip ang malakas na hangin mula sa gubat. Nagliparan ang mga dahon, mga papel mula sa lumang munisipyo, mga death certificate, birth record. Lahat binura. Lahat bumalik. Sa gitna ng unos, tumayo ang batang babae na dating nilalagnat. Ngayon, puting-puti ang mata. Nakatingin sa lahat. "Atin ba talaga ang baryong ito?" Sabi niya. "O ninakaw natin ito sa mga hindi pa nililibing?" Tahimik ang lahat. Parang kahit ang hangin ay natutong makinig. Ang batang babae, nakatayo sa gitna ng krusada ng kasalanan at katotohanan. Ang kanyang buhok, sumasayaw sa ihip ng hangin. Ang kanyang tinig, hindi na kanya. May halo na ng daang-daang tinig. Mga ina, mga sanggol, mga matanda. Lahat ng boses na hindi nakapagsalita bago sila kinuha ng lupa. "Ang baryo, itinayo sa libingan ng mga walang pangalan," sabi niya, habang ang kanyang mga mata tumitingin sa bawat sulok ng lugar. Mga inilibing ng lihim. Mga pinatahimik ng kapangyarihan. Mga tinanggap ng gubat at ngayoy bumabangon. Sa sementeryo, pumutok ang mga nitso. Hindi para ilabas ang bangkay, kundi para ipakita kung sinong inilibing ng walang dasal. Walang krus. Walang pangalan. Lahat ng bahay, isa-isang nasindihan ang mga lampara kahit walang tao. Kahit walang kuryente. Parang gising na rin ang mga dingding, mga bubong, mga sahig na nakarinig ng mga sigaw noong gabi ng kasalanan. Si Lolo Simeon lumapit sa batang babae. Ngunit bago niya ito maabot, naghinto siya. Dahan-dahang lumuhod. Hindi sa harap ng bata, kundi sa harap ng gubat. Sa lupa. Sa lahat na hindi nakabalik.
"Patawad," bulong niya, habang tinatanggal ang barong na suot niya. Isinilid ito sa butas sa lupa, at hinayaang tanggayin ng ugat. Sa langit, bumukas ang ulap. Pero imbes na liwanag, itim. Maitim na ulan ang bumagsak. Isa-isa, bawat patak. Parang dugo ng mga lihim. At sa bawat tama nito sa balat ng mga taga-baryo, may biglang alaala na bumabalik. Mga mukhang nakalimutan. Mga sigaw na pinili nilang hindi pakinggan. Mga batang hinila palayo habang natutulog ang buong mundo. Sa huling huni ng kuwago, tumingala ang batang babae. At sa kanyang mga mata, naging malinaw ang tanong na kanina pa umikot sa hangin. Kung kayo ang nawalan, bakit kami ang kailangan limutin? Sa malayo, tumunog ang kampana muli. Isang beses lang. T K. At sa pagkakataong ito, wala nang hangin, wala nang ulan, wala nang galaw. Ang baryo, tahimik, parang bagong gising sa bangungot, o bagong tulog sa mas malalim na kwento. Sa pagtila ng ulan, unti-unting nawala ang usok mula sa gubat. Ang mga ugat, bumalik sa ilalim ng lupa. Parang humalik muli sa sinapupunan ng kalikasan na minsang ginamit sa kasamaan. Ang batang babae, nakapikit na ngayon. Hawak ng kanyang ina. Mahimbing ang tulog. Tahimik, parang walang anino ng bangungot. Sa kanyang labi, may konting ngiti. At sa kanyang palad, isang tuyong dahon na alagaw. Walang sugat, walang sunog. Parang basbas. Si Lolo Simeon, huling beses tumingin sa paligid. Wala nang galit sa kanyang mukha. Wala nang hinanakit. Tanging pagod. Tinanggal niya ang puting hibla ng kanyang buhok. Isinabit sa sanga ng punong kahoy na matanda na rin gaya niya. At habang dahan-dahang nilalamon ng hamog ang kanyang anyo, ang kanyang tinig ay huling narinig. Parang bulong ng hangin sa tenga ng bawat taga-baryo. Ang gubat ay hindi lugar ng takot. Ito ay alaala. At ang alaala, kailanman ay hindi binubura, kundi tinatanggap. Sa simbahan, bumalik ang katahimikan. Wala na ang mga mata sa pader. Wala na ang mga sigaw. Ang mga pangalan na nawala, nananatiling nakaukit. Gayon, binabasa na ng mga bata. Hindi na tinatakbuhan. Sa gitna ng plaza, itinayo ang isang simpleng bato. Walang engrandeng inskripsyon, kundi dalawang salita lang. Ipinaglaban. Inalala. At sa gabi, kung makikinig ka sa ihip ng hangin, minsan, may maririnig kang tinig na humuhuni. Huwag kang matakot sa mga multo. Matakot ka sa mga taong ayaw tanggapin ang multo ng sarili nilang kasalanan. Sa gubat, may bagong tumubo na halamang gamot. At may isang batang babae, na tuwing umaga, ay kinakausap ito na parang matandang kaibigan. Tahimik ang baryo. Hindi dahil sa wala ng kwento, kundi dahil natapos na ang panahong ang kasinungalingan ang hari. Gayon, kahit ang mga patay, nakakapahinga na.